Ang ating pagdiriwang nito ng anibersaryo ng pagkakatatag na lumipas ang 58 taon, ano po, naging matibay, naging matatag, naging malakas, naging mabunga at dumami at parami pa ng parami pa ang mga mananampalataya. Hindi lamang po mga mananampalataya, kundi po mga nagbabalik loob sa ating Panginoong Diyos. Tinatanggap nila ang kaharian ng Diyos, tinatanggap nila ang salita ng Diyos, kinikilala nila ang ating Panginoong Diyos. At gayon din po ay nagbibigay galang at kumikilala sa mga simbahan. Maging mga kapilya po, ay sila po ay nagbibigay galang dahil po sa katatagan. At bilang mga mananampalataya, nagsasabuhay tayo ng naaayon sa kalooban ng Diyos. Kung kaya't sikapin po natin, no, sa pagdiriwang po natin ng ika-59 na taong anibersaryo ng canonical erection po ng ating pong inang simbahan o ng ating pong diocese po ng San Pablo. Harinawa po ay maging mausbong pa, maging malago pa po tayo, na tayo po ay mga nilikha ng Diyos na sumusunod sa Kanyang kalooban.